Napakaraming bagay, opinyon at mga sirkumstansya ang humuhubog sa ating pagkatao. Minsan sa dami ng sinasabi ng iba tungkol sa buhay mo, hindi mo na tuloy malaman kung sino ba ang paniniwalaan mo at kung paano mo patatakbuhin ang buhay mo. Maraming iba't ibang uri ng klasipikasyon ang nilikha ng tao. At sa karamihan ng mga klasipikasyong ito, merong nakahihigit at meron din namang napag-iiwanan. Merong nakikinabang at meron din namang nalalagay na lamang sa laylayan. Nandyan ang klasipikasyon ng lahi. Kung mahilig kang maglakbay, alam mo na maging sa pagkuha ng mga dokumento, lalo na ng visa, ay may lamang ang iba dahil kung ang lahi mo ay kinikilala, ang visa application ay waived na. Ticket na lang ang kailangan mo. Siyempre, pagdating sa destinasyon mo, pati yung perang gagamitin, apektado rin. May lugar na kahit ibang currency ang pera nila, welcome na welcome ang dolyar at euro. Pero kung peso, sorry, <laughs> magpapalit ka muna. Nandyan din ang klasipikasyon sang-ayon sa economic status. Yun bang ang sukatan ay ang kinikita mo, na kapag hindi ka kasing yaman ng iba, kahit parehong tao kayo, ay mas lamang siya kung mas mayaman siya. Kaakibat nito ang posisyon, pribilehiyo, pabor na natatanggap ng mga mas nakatataas ang sahod kaysa sa iyo. May klasipikasyon sang-ayon sa pinag-aralan. Minsan basehan ito ng trabahong papasukan, na kapag hindi ka umabot sa kanilang pamantayan, marahil ay mababa ang pwestong ibibigay sa iyo o kaya naman ay hindi ka pwede sa trabaho. May dahilan naman sa mga klasipikasyong ito at hindi naman natin masasabi na sa lahat ng pagkakataon ay mali ito. Pero hindi ba't napakasakit na sa pagsilang pa lang, halos ay may tatak na ang buhay mo, na wala ka pang ginagawa ay may hangganan na ang pupwede para sa iyo. Dito natin makikita na kailangan nating balikan ang sinasabi ng Bible tungkol sa atin at sa ating buhay. Ang sabi ng Bible, ayon sa kanyang kalooban, ginawa niya tayong mga anak niya sa pamamagitan ng pagkilala natin sa katotohanan upang maging higit tayo sa lahat ng nilikha niya. Napakagandang namnamin ang katotohanan ito na tayo ay mahalaga sa mismong Diyos na sa atin ay may likha. Ang sarap kaya nung magpahinga ka muna sa klasipikasyon ng tao sa isa't isa at tingnan at unawain ang tingin mismo ng Diyos sa iyo. Yan ang pinakamahalagang pagtingin sa buhay mo dahil bandang huli, sa Kanya naman talaga tayo mananagot. Pinapakita din ng verse na ito na hindi aksidente ang buhay mo. At kung nagsasawa ka na sa takbo ng buhay mo at nagtatanong ka, ganito na lang ba? Ay makita mo na meron pang nakahihigit sa buhay na ito. May ibang perspektibo sa buhay mo na kung saan ikaw ay mahalaga.
Ikaw ay may layunin, na ikaw ay may pakinabang, na ikaw ay minamahal. Iyan ang perspektibo na dapat mong unawain at tandaan. Kahit sa tingin mo ordinaryo ka lang o mababang uri ka lang, sa paningin ng Diyos ay hindi ganoon ang katotohanan. Mahal ka niya, nilikha ka niya, at may layunin siya sa buhay mo. Manumbalik ka sa katotohanan ito at asa ka pa?